Hi! Napakalegat.
Legat ano yan?
Hello po! Ay, ang popogi.
Ay, ang liligat.
<laughs> Hello po.
What's up mga kanoo? Isang magandang araw. Ngayon nga po pala ay napadayo tayo dito sa first ever jigging tournament 2025 dito sa bayan ng Buenavista at talagang ito po'y dinarayo ng mga magigiting na mangingisda at syempre ang pinakamalaki at pinakamahaba at pinakamabigat na isda ay siya ang mananalo at mag-uwi ng 150,000 pesos. Congratulations po agad in advance and shoutout sa mga vloggers na andito ngayon at present po sa ating contest. Andito na nga pala at nakatabi na ang ating idol na si Wagat. Yan, ang page po niya ay Wagat TV na meron ng 1.9 million followers. O, di ba? Napakasikat nito. At walang isipin na dinarayo ng iba't ibang mga tao, lalo na't galing sa mga malalayong lugar ang atin pong bayan ng Buenavista dito sa isla ng Marinduque. At napakarami po nga mga kababayan natin dito ang nagpapapicture dito sa ating idol na si Wagat TV nga po. At syempre yan ay andito din nung nakaraang taon at kasama niya ang kanyang ka-vlog dito na si Smokoy. Smokoy ni Wagat. Shoutout po sa inyo at salamat sa pagbisita sa aming munting bayan ng Buenavista. Welcome po kayo dito at talaga namang ngayong araw ng kapiestahan ay napakaraming tao at napakasaya dito sa ating bayan. Nakapamiesta na ba kayo? Nagdala na ba kayo ng sili? Ako kasi nakailang istasyon din ako. Salamat sa mga nakainan namin kanina at salamat sa panonood.